On 5,000 kilometers, normal naman na magbabawas ng konti yung oil sa inyong dipstick. Like for example, nag-change oil ka. So nasa 100% siya. Normal naman na umabot siya ng mga 90% kung naka 5,000 kilometers ka na. Ang hindi lang normal, like for example, naka 1,000 kilometers ka pa lang, then almost nag-half na yung gauge dun sa iyong dipstick, yun yung hindi normal. So kailangan mo nang ipa-check yan. Pwedeng humahalo sa coolant, pwedeng humahalo sa fuel, or may leak yung inyong engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question na related sa oil at kung normal lang daw ba na nagbabawas yung oil sa loob ng ating engine. Actually, sa paggamit natin, dahan-dahan naman niyang lumalapot. Kumbaga, dahan-dahan talagang umuunti. Kung i-ratio natin sa dipstick, ang normal lang dyan, pero depende pa rin to sa makina, no? So, halimbawa, nag-change oil ka ngayon, 100% mo siya, after 5,000 kilometers, okay lang na umabot ng mga 90% na. Kumbaga, nabawasan siya ng 10%. Okay lang yon. Pero depende pa rin to sa makina. Yun yung sa dipstick ah. Pero kung sabihin natin halimbawa sa oil, on my estimate, no, halimbawa 3 liters yung oil ng inyong engine. Pag after 5,000 kilometers, maybe mga 2.9 na lang yan. Kumbaga mababawasan na yan ng mga 100 ml. So yun din yung normal. Although depende pa rin nga to sa makina. So kung sakali man ano na sabihin na natin yung nga naka 1,000 kilometers ka lang, then kumakalahati yung oil mo sa dipstick, well, yun yung hindi normal. So kailangan mong i-investigate talaga kung saan ba napupunta yung oil na nawawala. Kasi yun nga, mahirap naman na matuyuan tayo ng oil, eh masisira yung ating makina. So pwedeng humalo yan dun sa ating engine, sa ating coolant. So kumbaga pag tinignan mo yan dun sa may radiator cap, pag may napansin kang medyo puti-puti, okay, or iba na yung kulay ng inyong coolant, parang gatas na, ayun, posibleng humahalo siya sa coolant. Or halimbawa, humahalo siya sa fuel na napapansin mo yung usok ng inyong sasakyan ay abnormal na, so that supposedly wala, eh baka nandun na siya, no, humahalo na siya. Or mache-check nyo rin yan doon sa spark plug, yung spark plug ninyo ay basa. So pwedeng doon nagli-leak, kaya nauubusan kayo ng oil. Or pwede rin naman na yun nga, meron siyang leak. So pwedeng sa gasket yan, like valve cover gasket, yung nasa ibabaw. Pwede rin doon sa oil pan. Okay, so yung gasket doon lumutong na, so doon nagli-leak. Pwede rin naman doon sa Oil filter, hindi maganda yung pagkakalagay ng oil filter or dun sa kanyang oil drain plug. So yun mga paps, no, kung sakali mang kayo ay laging na, sa tingin ninyo, laging nababawasan ng oil yung inyong sasakyan na abnormal, best better na ipacheck nyo na. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.